Hi guys! Ako si Naty Remigio. Ang isi-share ko sa inyo ay ang pinamili ko ng wala sa plano. Umaambon pa po rito. Minsan malakas ang ulan, minsan ambon. Malulam pa po. Ah, siya nga po pala dahil nga po sa bagyong Enteng. Ayan, ako ay namili ng wala sa plano. Ang aking bibili lang yung pagkain ng kalapate at tilapia sana o maiulam at yung buto-butong baboy o karneng manok. Ayan ang nabili ko, iba-iba na po. Kasi eh, siya rin lang ako nasa palengke na. At ah, mahirap mamili. Pag po may bagyong ganyan, madalas po kasunod ay baha. Kaya yung importante po ang aking mga ah, naisip na bilhin. Konti lang ang pera kung ano yung mabibili na napapanahon. Kailangan, kailangan. Pag, kasi po, pag malalim po rito ang tubig sa amin, mahirap po mamili. Ah, walang mga sasakyan, lalakarin lang hanggang palengke. Tapos, minsan yung ibang tindahan nagsasara. Ganun po. Pakikita ko rin po sa inyo ang mga nabili ko. Bagamat ano, wala man sa plano, ngunit ito ay mahahalaga. Kasi konti lang ang aking pera. Kaya iniisip ko na po rin kung ano ang importante. Lalo na itong mga nasa unahan, gamot. Saka po may nakakwentuhan ako, may tindang buro. Binilihan ko na rin po siyang buro. At yung isang nakakilala sa akin, na ako daw ay nagbablog, may tinda siyang sitaw at kalabasa. E binili ko na rin po yun. Sitaw at kalabasa. At saka na lang po itong mga iba-iba. Ipakikita ko din po sa inyo ang mga iyan. Kung ano-ano yung mga nabili ko na sa alam ko naman ay mahahalaga, ngunit mura po. Yang suka, anim na tali, forty-five pesos po. Pag po kasi isa-isa, sampung piso po yun. Mambabad po yun sa isda. Mag-uuso po ang isda pag may bagyo. Saka yan, no, yung mga pagkain ng aso at saka pagkain ng kalapati. Paminsan-minsan naman yung aso makatikim naman ng ganitong pagkain, saka yung pusa. Minsan po kasi wala silang maiulam. Tinapay ang aking ibinibigay. At saka po ayan, pag nilalamok po yung aso, nilalagyan ko po silang katol. Ayang asin, pag uso ang isda, magpiprito, aasin na ng isda, bababad sa suka, ganun po yun. Mga gamit sa pambabad sa isda. Yung tinapay, ah, mura lang po yan. Tagli limang piso lang po yung tinapay na yon. Yung gamot, yung burong isda nga po, nasabi ko na.
Ayan, may angkak. Tigsa sampu lang po. Ito malinis na po itong tilapia. Medyo maliliit lang, fifty pesos binili ko. Saka itong buto-buto, one hundred pesos. Binili ko po yung buto-buto dahil nakabili ako ng kangkong. Ay nagandahan ako sa kangkong, tagli limang piso. Eh, kaya naisip kong bumili ng buto-buto para isisigang doon. Itong saluyot, fifteen pesos. Yan tatlong sitaw na mahaba, thirty pesos. Tapos yung dalawang kalabasa, tagsa sampu lang po binigay. Itong pakbete na nakaripak, thirty-five dalawa. Yang luya na yan na sariwa ay twenty-seven pesos. Ang bibilin ko po sana panahog doon sa saluyot ay yung inihaw na isda. Kaso eh, wala pa pong inihaw na isda. Kaya tilapia ang aking nabili. Ayan po. Mga importante naman po yan. Kasi po pagbaha yung aso ay walang kakainin. Yan po guys, kaya ano-ano ang nabili ko. Wala sa plano. Pero kung mayroon pa po akong marami-raming pera, eh hindi lang po yan ang bibilhin ko. Kaso eh konti lang po ang aking pera. Maraming salamat po sa mga nanonood hanggang sa dulo. Maraming salamat po.